So, ayan guys, guess what? Dito, nagmimerienda kami ni Mariano.
Hi guys, good morning.
Uh, at kasama natin si Kit dito. Pareho may problema yung ref namin guys. Nung galing kami ng Baler, pagdating namin nung hanggang gabi, wala nang lamig yung ref ko, nag-defrost. Napagbintangan pa ako na iwan kung bukas daw yung pinto. Yan, si Ate Oats. <laughs> Tara guys, merienda tayo, ano?
Hey guys, katandem ni Kuya Lars tulog pa.
Hinihintay ko nga eh, at uutusan ko uli. May paggagawa ako eh. Baka kung ano na naman i-deliver sa akin eh.
Guys, yung uh, sinusunod niya sa inyo dito, palpak.
Ha?
Palpak pa yung sinusunod niya.
<laughs> Puro palpak ang ginagawa eh.
Kin- Pinakuha niya pala, kinuha kutsara.
<laughs> Ayan guys ah. Continuous follow lang sa YouTube channel namin ni Mariano at mm, Cindy Girls. Siyempre kay Kuya Lars, kama tandem ko si Ingot, si Lawrence. Uh, ayan guys, nagpapagawa kami ng ref. Ah, si Kit. Siya po yung ating technician ng refrigerator tsaka sa washing machine gumagawa yan. Pagka kailangan niyo po, kontakin niyo lang po si Kit. So kahapon guys, nagmamasilya ako ano, doon sa room namin, nasa kwarto ni Leonard. Pahinga muna po ako ngayon dahil may atin na akong opening game ng basketball guys sa Y M C A Manila. Liga po namin ng Manila Teachers, ano. So abangan niyo po ako doon mamaya. Mag ano tayo doon, maghahalimaw guys. <laughs> So yan na guys, nagkakarga na ng freon. Gumagana na uli yung ref ko guys. Thank you kay Kit.
Sir.
At uh, hindi ako bibili ng bago. Sana matagal-tagal na uli yan bago magkaroon uli ng diferensya, ano, Kit? Ilang months ba ang ating warranty dyan?
Taon na naman, sir. Bigyan ko sir dito ng six months.
Wow, kalahating taon ang warranty niya sa akin ni Kit.
<laughs>
Thank you, thank you very much. And, uh, pupunta rin kami mamaya doon kila Mariano, no? Patitingnan din yung ref nila. At may problema yata doon sa pihitan. Siya rin gumawa no, nung last year.
Ah, yes.
So, ayan guys, maraming maraming pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay kay Kuya Lars at siyempre sa Mardy Nation. Thank you very much po. At uh, patuloy nyo kami suportahan. Thank you. We love you all guys.